Nararamdaman mo ba na may mas malaking puwersa na gumagabay sa iyo? Parang may isang lakas na tahimik na binabago ang mga bagay sa iyong buhay, naghihintay ng tamang panahon upang ipakita ang sarili nito. Hindi ito isang simpleng pagkakataon, ito ang iyong kapalaran na unti-unting bumangon sa harap ng iyong mga mata. Sa ngayon, may isang makapangyarihang kaganapan na nangyayari sa uniberso, at ikaw ang nasa gitna ng lahat ng ito. Ang dasal na iyong ipinagdasal, ang mga hiling na binigkas mo, malapit nang magkatotoo. Handa ka na bang yakapin ang pagbabagong naghihintay sa'yo? May mga pagkakataon sa buhay na ang lahat ay nagkakasunod-sunod, at nararamdaman natin ang uniberso na mahinahong itinutulak tayo patungo sa ating tunay na landas. Para sa marami, nagsisimula ito sa isang pakiramdam, isang panloob na kaalaman na may isang bagay na malapit nang magbago. Ngayon, ang pagbabagong iyon ay nangyayari para sa iyo. Ang dasal na iyong isinugo sa uniberso, ang mga ritual na iyong isinagawa, at ang mga pangarap na iyong naranasan, lahat ng ito ay nagdadala sa iyo patungo sa sandaling ito. Itinuturo ng Filipino spirituality na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang uniberso ay tumutugon sa iyong tawag. Ngunit, handa ka na bang tanggapin ito? Dumating na ang oras para magkatotoo ang iyong mga dasal. Ito na ang iyong senyales. Ang iyong kapalaran ay naghihintay, at ikaw ang susi upang mabuksan ito. Ang lakas ay palaging nasa iyong mga kamay. Pag-unawa sa lakas ng dasal. Sa kulturang Filipino, ang dasal ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang banal na gawa, isang koneksyon sa mas mataas na puwersa. Isa itong tulay sa pagitan ng kaluluwa at ng uniberso, at sa pamamagitan nito, humihingi tayo ng gabay, aliw, at pagbabago. Kapag ikaw ay nagdasal, hindi ka lamang humihiling, ikaw ay nakikialinsunod sa banal na enerhiya na nakapaligid sa iyo. Nakikinig ang uniberso sa iyong mga salita, intensyon, at pati na rin ang iyong tahimik na mga pagnanasa. Nararamdaman mo na ba ang malalim na kapangyarihan ng dasal? Sa mga pook ng mga Filipino, karaniwan na ang magdasal para sa gabay, proteksyon, o mga biyaya. Itinuturo sa atin na kapag tayo ay nagdasal, tayo ay nakikipag-usap ng direkta sa uniberso, sa Bathala, ang pinakamataas na Diyos sa mitolohiyang Filipino, o sa ating mga ninuno na patuloy na nagmamasid sa atin. Naniniwala tayo na ang kanilang enerhiya ay laging naroroon, gabay sa ating paglalakbay at nagtutulak sa atin patungo sa tamang landas. Ang dasal ay hindi lamang mga salita, ito ay isang tawag sa uniberso, isang pakiusap na humingi ng tulong, o isang pasasalamat sa mga biyayang natamo. Maraming paraan ang mga Filipino upang kumonekta sa banal. Mula sa simpleng orasyon, isang espesyal na dasal o incantation, hanggang sa pamamanhikan, isang formal na kahilingan ng biyaya mula sa mga ninuno, ang dasal ay bahagi ng araw-araw na buhay. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang mga gawa ng pananampalataya, kundi mga gawa ng pagtitiwala. Pagtitiwala na sasagutin ng uniberso, pagtitiwala na ang kapalaran, fate, ay magbubukas ng tamang landas.
Ngunit bakit nga ba napakalakas ng dasal sa kulturang Filipino? Ang sagot ay matatagpuan sa paniniwala na tayo ay lahat bahagi ng isang banal na plano. Bawat dasal, kahit na binubulong sa katahimikan ng gabi o binibigkas ng malakas na may sigasig, ay isang pag-amin na hindi natin kayang kontrolin ang lahat ng bagay. Isa itong akto ng pagsuko, isang pagsuko sa mas malalaking puwersa na kumikilos sa ating buhay. Kapag ikaw ay nagdasal, hindi ka lamang humihiling na matupad ang iyong mga nais, ikaw ay nag-aanyaya sa uniberso na kumilos sa pamamagitan mo upang dalhin ka palapit sa iyong kapalaran. Dito nagsisimula ang mahika ng dasal. Naniniwala tayo na ang uniberso ay nakikinig sa enerhiya na iyong ipinapadala. Kung ang iyong enerhiya ay nakalinya sa iyong mga nais, ang uniberso ay kikilos pabor sa iyo. At iyan mismo ang nangyayari ngayon. Ang iyong mga dasal, ang iyong orasyon ay naririnig. Ang enerhiya na iyong ipinadala ay nagsisimulang magbunga at malapit mo nang makita ang mga senyales. Maaring napansin mo na ang mga banayad na pagbabago. Baka may pakiramdam ng kapayapaan na dumating sa iyo o may mga sandali ng kaliwanagan sa iyong mga iniisip. Ito ang mga unang senyales na nagsisimula ng magmanifest ang iyong dasal. Itinuturo ng Filipino spirituality na ang mga senyales na ito ay hindi basta aksidente, ito ay mga patunay na ang uniberso ay kumikilos para sa iyo. Maaaring ito ay isang partikular na numero, isang panaginip na patuloy na bumabalik, o kahit isang estranghero na nagsasabi ng isang bagay na tumatagos sa iyong puso, lahat ito ay mga bulong ng uniberso. Kaya, ano ang ibig sabihin kapag ang iyong mga dasal ay nasasagot? Ibig sabihin nito ay inaayos ng uniberso ang mga bagay sa iyong buhay. Itinutulak ka nito patungo sa mga tao, oportunidad, at karanasan na makakatulong sa iyong paglago at pagpapalabas ng iyong mga pinakamimithi. Ngunit, nangangahulugan din ito na kailangan mong maging handa. Kailangan mong maging bukas upang tanggapin ang mga biyayang dumarating sa iyong buhay. Ayon sa pamahiin ng mga Filipino, kapag dumating ang mga biyaya, dapat natin itong tanggapin ng may bukas na mga kamay at isang pusong mapagpasalamat. Kung tayo ay tatanggi, ang enerhiya ay maaaring dumaan at mawala. Ang sentro ng lahat, ikaw. Ikaw ang nasa puso ng iyong paglalakbay. Habang ang uniberso ang nagbibigay ng enerhiya, mga senyales, at mga pagkakataon, ikaw pa rin ang kailangang maglakad sa landas. Ang uniberso, sa lahat ng kanyang kapangyarihan at karunungan, ay may limitasyon. Ang iyong mga aksyon, mga intensyon, at pananampalataya sa sarili ang maghuhubog sa huling kinalabasan. Itinuturo sa ating kulturang Filipino na tayo ang mga arkitekto ng ating sariling kapalaran.
Totoo ang tadhana, at tayo ay ginagabayan ng mga banal na puwersa, ngunit tayo rin ang gumagawa ng mga desisyon, kumukuha ng mga hakbang, at nagiging sanhi upang magkatotoo ang ating mga pangarap. Kagaya ng paggalang natin sa ating mga ninuno, kailangan din nating igalang ang ating sariling kapangyarihan upang lumikha ng pagbabago sa ating mga buhay. Isang konsepto ito na malalim na nakatanim sa Filipino spirituality, kung saan ang personal na pagpapalakas ay hindi lamang isang pagpipilian kundi isang responsibilidad. Ikaw ang sentro ng lahat ng nangyayari. Sa kulturang Filipino, may kasabihang, ang buhay ay parang isang lihim na iniiwasan natin, ngunit kung ito ay harapin natin, makikita natin ang tunay na kagalakan at kapayapaan. Ang ibig sabihin nito, ang buhay ay parang isang lihim na iniiwasan natin, ngunit kapag hinarap natin ito, matutuklasan natin ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. Ito ay nagsasalamin sa puso ng manifestation, hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap ng iyong nais, ito ay tungkol sa pagkakahanay sa katotohanan ng iyong pagkatao at pagiging handang harapin ang anuman ang kaakibat nito. Paano ito naangkop sa iyo ngayon? Ang uniberso ay nagsimula ng magpadala ng enerhiya patungo sa iyo, ngunit ikaw pa rin ang kailangang kumuha ng unang hakbang. Ang iyong dasal ay narinig na, ngunit oras na para kumilos. Maaaring ito ay isang desisyon na iyong iniiwasan, o ang pagkakaroon ng lakas ng loob upang magpatuloy sa isang plano na matagal mo nang pinipigilan, ang oras ay ngayon. Ikaw ang may kapangyarihan upang itulak ang iyong buhay patungo sa direksyon na nais mong tahakin. Isa sa mga pangunahing paniniwala sa Filipino spirituality ay ang kapangyarihan ng intensyon. Ang kung ano ang inilalabas mo sa mundo, maging sa anyo ng mga salita, mga pag-isip, o mga aksyon, ay siya ring ibabalik sa iyo ng uniberso. Sinasabi na kapag ikaw ay nagsagawa ng ritual o dasal, mahalaga na magtuon ng pansin sa iyong mga intensyon. Kung malinis ang iyong puso, at ang iyong mga nais ay nakahanay sa iyong pinakamataas na kabutihan, ang uniberso ay palaging tutugon ng positibo. Ngunit kung ang iyong mga intensyon ay napapaligiran ng alinlangan, takot, o pagtutol, maaaring mapansin mo na ang enerhiya na iyong tinatanggap ay hindi kasing lakas ng inaasahan. Sa kulturang Filipino, ang mga ritual ay madalas gamitin upang pagtibayin ang ating mga intensyon. Mula sa pagpapaliwanag ng kandila habang humihiling, paggamit ng mga orasyon upang mag-anyaya ng mga biyaya, o kahit na ang pagsasagawa ng pagtatawas, isang ritual upang alisin ang negatibong enerhiya. Ang mga gawaing ito ay nagsisilbing paalala na tayo ay may kontrol sa enerhiya sa ating paligid. Ang mga ritual na ito ay simboliko, ngunit may malalim na kahulugan. Sila ay kumakatawan sa tiwala na ibinibigay natin sa uniberso at sa ating sarili. Sa pamamagitan ng mga gawaing ito, pinagtitibay natin ang ating pananampalataya at ipinapakita na tayo ay handang tanggapin ang mga biyaya na ating hinahanap. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay, tandaan na ikaw ang sentro ng pagbabagong ito.
Maaaring ikaw ay ginagabayan ng uniberso, ngunit ang iyong mga aksyon, iyong pananampalataya, at iyong kahandaang buksan ang iyong puso ang magtatakda kung gaano kabilis at kalalim ang pagmanifest ng iyong mga nais. Itinuturo ng paniniwala ng mga Filipino na ang kapalaran, fate, ay maaaring magdala sa iyo sa mga pagdadaanan, ngunit ang iyong mga desisyon ang magtatakda ng iyong destinasyon. Hindi ka lamang isang pasahero sa paglalakbay na ito. Ikaw ang nagmamaneho, ikaw ang humahawak ng manibela. Magtiwala na mayroon kang lahat ng kagamitan, lakas, at gabay na kailangan mo upang magpatuloy. Sa bawat dasal na iyong binanggit, sa bawat ritual na iyong isinagawa, ikaw ay naghahanda para sa sandaling ito, ang sandali na magsisimula ng magbago ang iyong buhay. Hindi ito panahon ng pag-aalinlangan o takot. Ito na ang iyong pagkakataon na buo mong yakapin ang iyong kapangyarihan. Kaya, ano ang susunod? Oras na para kumuha ka ng unang hakbang. Ano man ang iyong iniiwasan, anuman ang desisyong matagal mong pinipigilan, ngayon na ang tamang oras upang kumilos. Magtiwala sa iyong kakayahang lumikha ng pagbabago na iyong hinahanap. Ang uniberso ay naghihintay sa iyong hakbang, at kapag ginawa mo ito, mararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya. Magsisimula mong makita ang mga senyales na nagpapatunay na ikaw ay nasa tamang landas, at ang uniberso ay tutugon sa paraang hindi mo inasahan. Mga senyales mula sa uniberso. Hindi palaging nagsasalita ang uniberso ng direkta sa atin gamit ang mga salita. Sa halip, ito ay nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng mga senyales, mga banayad na pag-udyok, bulong ng hangin, at mga saglit na sandali ng kaliwanagan. Ang mga senyales na ito, na madalas ay hindi natin pinapansin, ay naggagabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Ang hamon ay hindi sa pagtanggap ng mga ito, kundi sa pagkilala sa mga ito para sa kung ano sila. Ang Filipino spirituality ay malalim ang ugat sa paniniwala na ang lahat ng bagay sa ating paligid ay may kahulugan. Maging ito man ay isang biglaang pagbabago sa hangin, isang partikular na numero na paulit-ulit na lumalabas, o isang panaginip na hindi ka naiiwan, naniniwala ang mga Filipino na ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa atin sa pamamagitan ng mga senyales. Hindi ito mga aksidente lamang, ito ang paraan ng uniberso upang gabayan ka, protektahan ka, at itulak ka patungo sa iyong tunay na layunin. Sa kulturang Filipino, ang mga senyales ay madalas na itinuturing bilang mga banal na mensahe. Halimbawa, kung isang ibon ang pumasok sa iyong bintana, maaaring ituring ito bilang senyales ng isang mahalagang pagbabago. Kung makakita ka ng paru-paro, maaari itong magsimbolo ng pagbabago o isang bagong simula. Gayun din, ang biglaang pakiramdam ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan ay itinuturing na isang omen na ang lahat ay magiging maayos.
Ang mga senyales na ito ay hindi lamang mga pamahiin, itinuturing itong bahagi ng isang banal na plano. Marahil ay naranasan mo na ang mga sandali kung saan ang isang bagay sa iyong paligid ay nakakuha ng iyong atensyon, at tila ito ay may mas malalim na kahulugan. Baka napansin mo ang bilang na walong daan at walumput walo na madalas lumabas, o marahil ay napanaginipan mo ang isang partikular na lugar o tao. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ang uniberso ay nagsisikap na makipag-ugnayan sa iyo, at ang susi upang matanggap ang mga mensaheng ito ay ang magbigay pansin at magtiwala sa proseso. Bakit paulit-ulit ito nangyayari, maaring itanong mo? Ang sagot ay matatagpuan sa paniniwala ng mga Filipino na ang uniberso ay nakikipag-ugnayan sa mga pattern. Walang mga random na pangyayari, lahat ay may layunin, pati na rin ang pinakamaliit na senyales. Ang iyong mga pangarap, ang iyong kapaligiran, at pati na rin ang mga tao na iyong nakakasalamuha ay bahagi ng isang mas malaking plano na dinisenyo upang itulak ka patungo sa iyong tadhana. Isaalang-alang ang pananaw ng mga Filipino tungkol sa mga pangarap. Marami sa atin ang naniniwala na ang mga pangarap ay mga mensahe mula sa mga espiritu o mula sa uniberso mismo. Ang mga pangarap tungkol sa mga pumanaw na mahal sa buhay ay madalas ituring bilang kanilang paraan ng pagbibigay ng gabay o proteksyon. Ang mga paulit-ulit na pangarap, lalo na ang may malalakas na emosyon, ay itinuturing na paraan ng uniberso upang hikayatin kang magbigay pansin sa isang bagay na mahalaga. Ngunit hindi palaging mistiko o abstract ang mga senyales. Maaari rin silang magpakita sa mga praktikal at araw-araw na anyo. Halimbawa, kung ikaw ay nag-iisip tungkol sa isang malaking desisyon sa buhay at bigla, may isang tao na magbibigay ng payo na tumutugma sa iyong iniisip, ito ay isang senyales. Ang uniberso ay gumagamit ng mga tao, sitwasyon, at kahit ang mga media upang magpadala ng mensahe. Sa kulturang Filipino, pinaniniwalaan na ang mga pagkakataon na ito ay bahagi ng banal na plano, ang uniberso ay inaalin ang mga tao at kaganapan upang matulungan ka sa iyong landas. Ang mga Filipino rin ay nagsasagawa ng mga ritual upang hikayatin ang mga senyales na magpakita. Isang ritual na ito ay ang pagpapaliwanag ng kandila at paggawa ng dasal habang naghihintay ng senyales. Ang apoy ng kandila ay pinaniniwalaang sumisimbolo ng banal na ilaw na gumagabay sa iyo, habang ang senyales na susunod ay itinuturing na patunay ng bisa ng dasal. Isa pang halimbawa ay ang ritual ng pagtatawas, kung saan ang isang spiritual healer ay gumagamit ng lit na kandila upang ilantad ang mga nakatagong enerhiya o senyales na may kaugnayan sa mga tanong o alalahanin ng isang tao. Ang mga ritual na ito ay tumutulong sa mga tao na buksan ang kanilang mga sarili sa pagtanggap ng banal na gabay.
Kapag ikaw ay naka-align sa uniberso, mas magiging malinaw ang mga senyales. Mapapansin mong ang dati ay tila isang random na pangyayari ay ngayon tila bahagi ng isang mas malaking pattern. Ang iyong intuition, na itinuturo ng Filipino spirituality bilang iyong panloob na koneksyon sa banal, ay magiging mas matalim at magsisimula kang makilala ang mga banayad na mensahe na ipinapadala ng uniberso. Isa sa mga pangunahing aspeto ng mga paniniwala sa Filipino spirituality ay ang ideya na ang tadhana ay patuloy na gumagalaw. Hindi ito isang nakatakdang landas, kundi isang buhay na paglalakbay. Ang mga senyales na natanggap mo ay naroroon upang matiyak na manatili ka sa tamang landas na gumagabay sa iyo habang tinatahak mo ang mga liko-likong bahagi ng buhay. Habang nagsisimula mong makilala ang mga senyales na ito, mapapansin mong nagsisimula ng magbago ang iyong buhay, ang mga pinto na dati ay nakasara ay magsisimulang magbukas, at ang mga oportunidad na hindi mo nakikita noon ay magpapakita. Tandaan, ang mga senyales ay hindi palaging malalaki o dramatiko. Minsan, sila ay lumilitaw sa mga tahimik na sandali ng iyong buhay. Maaaring ito ay isang kanta na tumugtog sa radyo sa eksaktong oras na ikaw ay humihiling ng gabay, o isang pag-uusap sa isang kaibigan na hindi inaasahang tumutugma sa isang bagay na iyong pinagninilayan. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang mga pagkakataon, ito ay mga banal na interbensyon. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo at oras na para makinig ka. Pagyakap sa iyong paglalakbay ng manifestation. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa paghihintay na mangyari ang mga bagay. Isa itong paglalakbay, isang proseso na nangangailangan ng pasensya, tiwala, at matibay na pananampalataya. Itinuturo ng Filipino spirituality na ang uniberso ay hindi sumusunod sa ating oras, kundi sa kanyang sariling banal na ritmo. Ang iyong mga dasal, intensyon, at aksyon ay bahagi ng isang mas mataas na plano, at ngayon, dumating na ang oras upang buo mong yakapin ang paglalakbay na ito. Ang landas ng manifestation ay nangangailangan ng parehong pananampalataya at aksyon. Hindi sapat na mag-wish lamang o magdasal para dito, kailangan mong aktibong makilahok sa proseso. Kagaya ng paghimok ng kulturang Filipino sa atin na magsikap, magpasalamat, at maniwala sa ating layunin, ganoon din ang kailangan nating gawin, magtiwala na ang uniberso ay ina-align ang lahat para sa ating pinakamataas na kabutihan. Maraming Filipino ang naniniwala na kapag ikaw ay humiling ng isang bagay, ang uniberso ay bibigyan ka ng kinakailangan mo, hindi lamang ang gusto mo. Ito ay nakaugat sa paniniwala na ang kapalaran, fate, ay palaging gumagalaw pabor sa atin, kahit hindi natin laging naintindihan kung paano o bakit. Maaaring magdasal tayo para sa isang partikular na bagay, ngunit ibibigay ng uniberso ang nararapat sa atin sa tamang oras at sa tamang paraan. Sa Filipino spirituality, may konsepto ng divine timing. Ang ideya na ang lahat ay nangyayari sa tamang oras nito. Habang maaaring mag-alala o mawala ng pasensya tayo na makita ang ating mga pangarap na magkatotoo, mahalagang tandaan na ang uniberso ay gumagalaw ayon sa sariling iskedyul nito.
Ang tadhana ay sumusunod sa sarili nitong plano, at minsan, ang paghihintay ay kasing halaga ng resulta. Ang manifestation ay hindi lamang tungkol sa pagtutok sa huling resulta, ito ay tungkol sa pagtitiwala sa proseso. Itinuturo ng kulturang Filipino sa atin ang kapangyarihan ng pasensya at pananampalataya. Isipin mo ang tradisyong harana, serenada, kung saan ang isang lalaki ay kumakanta para sa isang babae, mahinahong naghihintay ng kanyang tugon. Mabagal ang proseso, ngunit puno ito ng kahulugan at layunin. Hindi ito lamang tungkol sa pagtanggap ng sagot, ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa paglalakbay at pagtitiwala sa tamang panahon ng uniberso. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay ng manifestation, tandaan mo na bawat hakbang na iyong tatahakin ay mahalaga. Maging mabagal man o mabilis, bawat aksyon, bawat dasal, at bawat sandali ng pasasalamat ay naglalapit sa iyo sa iyong mga nais. Ang mga ritual ng mga Filipino, kagaya ng pagpapaliwanag ng mga kandila para magdasal o pagsasagawa ng bukas palad, open-handed, na mga biyaya, ay tumutulong upang pagtibayin ang ating mga intensyon. Ang mga maliliit na gawaing ito ay malalakas na pagpapatibay ng tiwala, tiwala sa iyong sarili, tiwala sa uniberso, at tiwala na ang nararapat sa iyo ay darating. Ngunit, ano ang nangyayari kapag pumasok ang mga alinlangan? Kapag nagsimula kang magtanong kung tunay nga bang naririnig ang iyong mga dasal, o kung ikaw ba ay nasa tamang landas. Dito nagiging mahalaga ang pananampalataya sa Filipino spirituality. Ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang pagkakaroon ng katiyakan sa lahat ng bagay, ito ay nangangahulugang pagtitiwala sa mga hindi nakikita, sa banal na daloy ng buhay. Naniniwala ang mga Filipino sa sampalataya hindi lamang sa nakikita, kundi sa mga hindi nakikitang puwersang gumagabay sa atin. Kahit sa mga sandali ng duda, kailangan mong patuloy na maniwala na ang lahat ay magaganap ng perpekto. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Isa sa mga pinakamakapangyarihang aspeto ng kulturang Filipino ay ang paniniwala sa bukas loob, open heart. Ipinapakita ng konseptong ito na upang maganap ang manifestation, kailangan nating buksan ang ating mga sarili sa pagmamahal, sa pagtanggap, at sa mga posibilidad na hatid ng uniberso. Kapag isinara natin ang ating mga sarili mula sa proseso, hinaharangan natin ang daloy ng enerhiya na kinakailangan upang matupad ang ating mga pangarap. Tanging kapag nanatili tayong bukas, nagtitiwala na ang uniberso ay may pinakamainam na layunin para sa atin, saka natin pinapayagan na malayang magbukas ang proseso ng manifestation. Ang paglalakbay ng manifestation ay kinabibilangan din ng self-discovery, pagkilala sa sarili. Itinuturo ng Filipino spirituality sa atin na kumonekta sa ating mas mataas na sarili, makinig sa mga banayad na bulong ng ating kaluluwa. Upang tunay na mamanifest ang ating mga nais, kailangan nating mag-alin sa ating sariling katotohanan. Hindi tayo bibigyan ng uniberso ng isang bagay na hindi natin enerhiyang nakahanay. Kaya't ang personal na pag-unlad at kaalaman sa sarili ay napakahalaga sa proseso ng manifestation.
Kaya, paano mo yakapin ng buo ang paglalakbay na ito? Nagsisimula ka sa pamamagitan ng pagtitiwala na ang uniberso ay gumagalaw na pabor sa iyo. Tiwala na ang iyong mga dasal ay narinig kahit hindi mo pa nakikita ang mga resulta. Kumuha ka ng inspiradong aksyon, hakbang-hakbang, at alam mong ang landas ay unti-unting maliwanag habang ikaw ay nagpapatuloy. At higit sa lahat, yakapin mo ang proseso, ang paghihintay, ang kawalan ng katiyakan, at ang magagandang pagbubukas ng iyong buhay. Itinuturo ng kulturang Filipino na ang buhay ay hindi isang karera. Isa itong paglalakbay na dapat tamasahin ng buo, kasama ang lahat ng liko at liko-liko. Ang uniberso ay patuloy na gumagabay sa iyo, at ngayon ay oras na upang ikaw ay kumuha ng susunod na hakbang sa iyong paglalakbay ng manifestation. Tiwala na ang mga senyales ay magdadala sa iyo, at tandaan mo na ang uniberso ay palaging nasa iyong panig. Pagbabago sa pamamagitan ng manifestation. Sa Filipino spirituality, itinuturo sa atin na ang pagbabago ay bahagi ng banal na plano. Kapag nagsimula tayo sa isang manifestation journey, hindi lang tayo humihiling para sa material na bagay o mga panlabas na pagbabago, humihiling tayo na tayo'y magbago. Ang mismong akto ng paghingi ng isang bagay ay nagbubukas sa atin ng posibilidad para sa paglago at pagbabago. Kapag ang iyong mga dasal ay nasagot, hindi lamang ang mga bagay na nais mo ang matatamo mo, ikaw ay nagiging isang bagong bersyon ng iyong sarili, isang bersyon na mas malapit sa iyong layunin. Habang nagsisimula mong makita ang mga senyales ng iyong manifestation na nagbubukas, tandaan na ang pagbabago ay hindi palaging magmumukhang ayon sa iyong inaasahan. Sa kulturang Filipino, karaniwan ang kasabihang i ang lahat ng bagay ay may dahilan. Ito ay isang paalala na hindi lahat ng bagay ay darating eksakto sa paraan na inaasahan mo. Ngunit darating ito sa paraan na makikinabang ka para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Maaaring subukin ng uniberso ang iyong pasensya habang ang iyong mga manifestation ay nagsisimulang magbunga. Kagaya ng puno ng kawayan na tumutubo sa ilalim ng lupa sa loob ng mga taon bago ito sumabog sa ibabaw, ganoon din ang iyong mga manifestation na maaaring magtagal bago magsimulang magmaterialize. Madalas na hinihikayat ng mga turo ng Filipino ang pagtitiyaga at pananampalataya, kahit na hindi agad nakikita ang mga resulta. Kapag hindi natin nakikita ang mga agarang resulta, maaaring tayo ay mawalan ng pag-asa. Ngunit ang kawayan ay nagtuturo sa atin na kahit hindi natin nakikita ang paglago, laging may nangyayari sa ilalim ng ibabaw. Kapag nagsimula mong mapansin ang mga pagbabago, kahit na ang maliliit na bagay, intindihin na ang mga ito ay bahagi ng iyong pagbabago. Ang mga pagbabagong ito ay paraan ng uniberso upang ialin ka sa iyong mga nais. Halimbawa, kung ikaw ay humihiling ng mga bagong oportunidad, marahil ay nagsisimula kang makatagpo ng mga bagong tao, o ang mga pinto na dati ay nakasara ay nagsisimulang magbukas.
Ang mga ito ay mga unang senyales na gumagana ang iyong manifestation journey. Itinuturo ng pamahiin ng mga Filipino na kapag nagsimula ng magpakita ang mga oportunidad, kailangan tayong kumilos agad at may tiwala, dahil sinusubok tayo ng uniberso kung tayo ay handa ng tanggapin ang ating mga hinihiling. Ang manifestation ay nangangailangan din sa atin na bitawan ang kontrol. Itinuturo ng Filipino spirituality na kailangan nating magtiwala sa tadhana at kapalaran. Habang kailangan natin kumilos, hindi natin kayang kontrolin ang bawat aspeto ng proseso. Ang uniberso ay may sariling oras, at ito ay magbubukas sa sarili nitong paraan. Kung masyado nating sinusubukang kontrolin ang kinalabasan, lalo nating nahaharangan ang enerhiya na kailangan upang matanggap ang ating mga nais. Kaya't napakahalaga na magtiwala sa proseso at manatiling bukas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Isa sa mga pinakamahalagang bahagi ng pagbabago ay pagpapatawad. Madalas na binibigyang diin sa kulturang Filipino ang kahalagahan ng pagpapatawad upang linisin ang daan para sa mga biyaya. Kapag tayo ay patuloy na nagdadala ng sama ng loob o negatibong enerhiya, nahaharangan natin ang daloy ng manifestation. Ang pagpapatawad sa ating sarili at sa iba ay isang mahalagang bahagi ng pagiging aligned sa enerhiya ng kasaganaan at pagbabago. Habang patuloy na nagbubukas ang iyong manifestation, tandaan na ang proseso ay hindi humihinto kapag nagsimula ng magbunga ang iyong mga nais. Ang manifestation ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay ng paglago. Bawat hakbang na iyong tatahakin ay naglalapit sa iyo sa iyong tunay na layunin. Bawat tagumpay, gaano man ito kaliit, ay isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas. Mahalaga na ipagdiwang ang mga tagumpay na ito, gaano man ito kaliit. Sa kulturang Filipino, ipinagdiriwang natin hindi lamang ang malalaking tagumpay kundi pati na rin ang maliliit na biyaya na dumadating sa ating buhay. Pasasalamat ay ang susi upang magdala ng mas maraming kasaganaan. Mas maraming magtiwala ka sa proseso at manatiling bukas sa pagtanggap, mas maraming ibibigay sa iyo ng uniberso. Habang dumadaan ka sa iyong manifestation journey, patuloy kang mag-evolve, at sa bawat hakbang, mas malapit ka sa buhay na iyong hinihiling. Tandaan, lagi kang sinusuportahan ng uniberso, ng iyong mga ninuno, at ng mga energies sa paligid mo. Lahat ng bagay ay nag-aalin para sa iyo, at ikaw ay nagsisimula ng maging ang taong ikaw ay itinadhana upang maging. Kaya, ano ang susunod sa iyong paglalakbay? Yakapin ang mga pagbabago na unti-unting nagbubukas. Magtiwala na ang lahat ay gumagalaw para sa iyong kabutihan, kahit hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Panatilihin mong bukas ang iyong puso, malinaw ang iyong intensyon, at malakas ang iyong pananampalataya.
Narinig ka na ng uniberso, at ngayon ay oras na para maranasan mo ang pagbabago na dulot ng pagtanggap ng iyong pinakamalalim na hangarin. Itinuturo ng Filipino spirituality na ang kapalaran, fate, ay hindi kailanman isang tuwid na linya. Isa itong landas na puno ng mga hindi inaasahang liko at pagbabago, at ito mismo ang pagiging hindi tiyak na nagpapaganda sa buhay. Nagsimula ka na sa proseso ng pagbabago, at habang ang mga senyales, enerhiya, at mga manifestation ay nagsisimulang magpakita, tandaan mo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang mga banal na puwersa ay patuloy na sumusuporta sa iyo. Ngunit kahit gaano ka pa ka-aligned sa uniberso, mahalaga ring manatili kang nakatapak sa lupa at nakatutok. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa timing, at magtiwala sa iyong sarili. Ikaw ang co-creator ng iyong kapalaran. Lahat ng kailangan mo upang i-manifest ang iyong mga pangarap ay nasa loob mo na. Ang kailangan lang ay ang iyong pananampalataya, iyong pasensya, at iyong kahandaang magpatuloy, kahit na hindi mo pa nakikita ang buong larawan. Habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, manatiling bukas sa mga senyales, gabay, at enerhiya na ipinapadala ng uniberso sa iyong landas. Ang proseso ng manifestation ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, at sa bawat hakbang, ikaw ay mas malapit sa buhay na matagal mo nang pinapangarap. Tandaan, narinig ka na ng uniberso, at ngayon ay oras na para hakbangin mo na ang buhay na itinadhana para sa iyo.